So guys, good morning, good morning everyone. At tayo pupunta dito sa bilihan ng ulam sa kanto. Titingin ako. Bili ako ng kahit dinuguan o kaya balatong. Ako, mayat maya din nagwalis. <laughs> Yan. Tayo eh dito dadaan sa shout out po. Yan, pakisuportahan niyo po ng aking YouTube channel, Meriam Ramos po. Yan, baka po ako mapapasali sa challenge ni Kuya Japper. Pakisuportahan niyo po ako para po ako ay mamonetize na. Mainit ah. Darating din ang araw. Ano kayang ulam din? <laughs> Ano po kayo sa dingding?
Siyempre, bawal doon ang mga bata.
Mainit, kainit. Mainit. Bibili ako sa kanto ng ulam. Kainit ah. Shout out. Magandang tanghali po. Kainit na ah. Punta po tayong kanto. Silaw ng init eh. Silaw, hindi maganda. Ay. So guys, ako ay sasakay kay Dagi sa tricycle. Nakita ko si Dagi, sasakay ako. Para hindi na ako maglakad.
Hindi mo nang gamot kaya ako. Sabi ko ba sa vlog? Sana?
Hindi pa. Hindi pa. Nasa inyo eh! Sa inyo na! Wala sa amin! Yan.
Ba niyo ng tanggol kanina?
Nanonood ba? <laughs> Yan, ako ay nandini at sasakay na ako pagkainit. Nakita ko tricycle ni Dagi. <laughs> Magkano ang bili mo sana? Kalahating kabang bigas, ha? Bigas?
1,150.
Ah, 1,150. Init.
20.
Kasali ka ba kay, ano, Japper sa ngayon November?
Wala nang kick out na si Dagul.
Ano kick out?
Tanggal na.
Ah, tanggal na. Ah.
Eh. Pauwi na, pauwi na. Sumakay ako sa tricycle. Shout out po sa inyong lahat. Oh, mali. Yan, dito na ako, Kuya Dagol. Salamat. Thank you.
Kasama nga pala kami.
<laughs> Yan, ako'y nakisuno. Nakisuno ako sa tricycle at ako eh pauwi na. Kainit ba naman? Lakad-lakad, ang init. Nakaubos ba, Kuya Joel?
Ang dami niyan.
Ah?
Ang dami niyan.
Oo, ano. Bumili ako ulam sa kanto.
Tao yan sa sementeryo.
Oo, naglilinis na eh. Mag-uundras-undras na eh. Nandun na nga, naglilinisan na. Yan, shout out po. Malapit na nga pala ang Undras. Linisan na nga isa. <clears throat> Ay, may tugtog guys. Guys, may tugtog. Guys, dito ko na po tinatapos ang aking vlog at nandito na po ako kaya po mabilis ako makabalik. At ako po sumuno sa tricycle ni Kuya Dagi. Yan, at sobrang init ba naman? Kakatakot na nga yung sobrang init. Baka kung mapaano. Dito ko na lang po tinatapos ang aking vlog at wag niyo pong kalilimutan ang aking pong YouTube channel. Pakisuportahan niyo po ako. Yan, at baka po ako mapasali sa challenge ni Kuya Japper. Yan, hanggang dito na lang po. Bye-bye!